Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, red at gold. At masuswerteng numero, number 9, number 15, number 27. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at gold ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at tagumpay. Ang iyong determinasyon ngayong Lunes ay maaaring magbunga ng bagong tagumpay kung mananatiling buo ang iyong loob. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagkakataon sa mga desisyong matagal mo nang iniisip. May pahiwatig ito ng pag-usad sa aspeto ng kabuhayan o relasyon. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, green at brown. At masuswerteng numero, number 40, number 18, number 21. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at brown ay sumisimbolo ng katatagan at pagiging makababa ang loob. Ang mga desisyong may kinalaman sa pamilya o pananalapi ay maaaring magbunga ng magandang resulta ngayon. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tamang tiyempo sa pagsisimula ng isang plano na matagal nang nakaantabay. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, yellow at gray. At masuswerteng numero, number 2, number 14, number 30. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at gray ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at balanse. Magiging maayos ang araw kung makikinig ka sa iyong intuition habang isinasaalang-alang ang katotohanan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng malinaw na komunikasyon at oportunidad sa mga ideyang matagal mo nang nais ipahayag. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, white at silver. At masuswerteng numero, number 7, number 16, number 28. Ang kahulugan ng mga kulay, ang white at silver ay nagpapahiwatig ng kalinisan ng damdamin at kagaanan ng kalooban. Ngayong araw ay pagkakataon upang patahimikin ang isip at damdamin. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas ng loob upang ipagpatuloy ang isang bagay na dati mong sinuko.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, orange at black. At masuswerteng numero, number 6, number 12, number 33. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at black ay nagpapakita ng tapang at determinasyon. Mainam ang araw para ipakita ang iyong kakayahan sa harap ng iba. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng tagumpay, kung magiging totoo ka sa iyong mga hangarin. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, beige at blue. At masuswerteng numero, number 3, number 19, number 25. Ang kahulugan ng mga kulay, ang beige at blue ay nagdadala ng kapanatagan at katalinuhan. Isang mabuting araw ito upang magdesisyon, ng may kabab ang loob at maayos na pag-iisip. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay senyales na makakamit mo ang balanse sa trabaho at personal na buhay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, pink at navy blue. At masuswerteng numero, number 10, number 22, number 31. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at navy blue ay sumisimbolo ng pagkakaunawaan at matatag na damdamin. Ngayong Lunes ay magandang simula para sa muling paglapit sa mga taong may tampo. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng pagsulong at pagbabalik ng sigla sa mga personal mong plano. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, maroon at teal. At masuswerteng numero, number 15, number 13, number 26. Ang kahulugan ng mga kulay, ang maroon at teal ay nagpapahiwatig ng lalim ng damdamin at pagiging matatag. Huwag matakot sa pagbabago dahil ito'y magdadala ng kagalingan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng oras para sa paghilom at pagbabalik ng tiwala sa sarili. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, sky blue at ivory. At masuswerteng numero, number 18, number 20, number 29.
Ang kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at ivory ay sumisimbolo ng pag-asa at tahimik na lakas. Panahon na upang pagnilayan ang mga susunod mong hakbang. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbubukas ng pinto sa mga bagong karanasan, na maaaring magdala ng inspirasyon. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, black at white. At masuswerteng numero, number 21, number 10, number 23. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at white ay nagsasabi ng linaw sa tama at mali. Maganda ang araw na ito upang magpasya ng may buong paninindigan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumasalamin sa bagong panimula, at kakayahang manindigan para sa iyong pinaniniwalaan. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, turquoise at violet. At masuswerteng numero, number 17, number 24, number 34. Ang kahulugan ng mga kulay, ang turquoise at violet ay pahiwatig ng malikhaing kaisipan at panibagong sigla. Ngayon ay mainam ang panahon upang simulan ang proyektong matagal mo nang iniisip. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng pag-abot ng tagumpay sa mga bagay na iyong pinaglaanan ng puso. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, green at white. At masuswerteng numero, number 7, number 21, number 35. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at white ay nagpapahiwatig ng kalinawan ng emosyon at kapayapaan ng isip. Mainam ang araw na ito para sa introspeksyon at pagpapalalim ng damdamin. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng liwanag upang makita ang direksyong tunay mong nais tahakin.